Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo!
Isa lamang ito sa panawagan ng ilang mga progresibong grupo mula sa Central Luzon na nagtipon-tipon sa harap ng opisina ng Department of Public Works and Highways o D P W H Region three sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong Martes, September nine. Matatandaang ang Central Luzon ang nakakuha ng pinakamalaking budget at pinakamaraming flood control project sa bansa, kung saan ayon sa Malacanang sa nine thousand eight hundred fifty-five na proyekto na nagkakahalaga ng five hundred forty-five point six four billion pesos mula July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five, one thousand six hundred seventeen o ninety-eight point zero one billion pesos nito ang napunta sa Region three. Dahil dito, nahaharap sa mga pagdinig ng Kongreso sina ex-D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at Assistant District Engineer Bryce Hernandez matapos silang masangkot sa mga depektibo at overpriced na D P W H flood control projects. Sa pangunguna ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya o K P D, katuwang ang Youth for Nationalism and Democracy o Y N D, nanawagan ng grupo upang panagutin ang mga korap na D P W H officials at iba pang mga sangkot sa maanomalyang flood control projects sa rehiyon.
Uh, pagkilos ng iba't ibang uh, organis- uh, organisasyon ng mamamayan under ng Kilusan para sa pan- Pambansang Demokrasya. Ibig sabihin, para kundinahin yung patuloy na korapsyon na nagaganap sa D P W H. Ay nilunsad namin to upang kalampagin at uh, hindi manahimik sa anumang ma- maanumalyang proyektong nagaganap.
Nakiisa rin dito ang mangingisda na si Mang Romeo Rojas, Pangulo ng Grupong Pangisda Bulacan. Anya, malaki umano ang epekto ng pagbaha, lalo na sa mga Bulakenyong nakatira malapit sa mga coastal areas. Marami rin umano ang baryo sa Bulacan ang halos mabura na sa mapa dahil sa mataas na baha. Kaya naman nadismaya umano silang malaman na sa korupsyon lang nauwi ang pondo na para sana sa mga flood control project.
Dahil po sa kapalpakan ng mga kontraktor at ng ating gobyerno sa paggawa ng mga flood control, marami pong kabahayan sa mga coastal area, mga kabahayan ng mga mangingisda, ang natangay na lang bigla ng baha. Pagkat hindi nila iningatan, hindi nila inayos kung paano gagastusin ang pondo ng ating bayan.
Ayon kay Mok Avellanosa, miyembro ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya, dahil umano sa korupsyon, lumiliit ang mga pampublikong serbisyo.
Uh, mayaman tayo sa ang Pilipinas, Sa natural resources pa lang, napakayaman ng Pilipinas. Totoo yun, talagang nakukurap lang ang pondo ng mama, ang pondo ng bansa at hindi to nagiging serbisyo sa mamamayan. Kaya yun ang nakakalungkot, totoong mayaman pero iilan ang nakikinabang.
Dagdag niya, nakakalungkot umano na dahil sa korupsyon, nagpapatuloy ang paghihirap ng maraming mamamayan kung saan maraming Pilipino rin ang nagugutom kabila ng bilyong-bilyong pisong kinukurakot. Ang parehong panawagan nina Avellanoza at Rojas, magkaroon ng ngipin ang batas upang mapanagot ang lahat ng nagkasala anuman ang posisyong kanilang inuupuan.
Ay panagutin ng mga kontraktor, kahit ng mga nasa L G U, kahit ng mga nakaupo sa pinakamataas na sektor ng ating lipunan, ay managot. Dapat walang piliin, lahat na nagkasala, parusahan ng aayos sa batas.
Walang kinikilingang paglilitis at bukas sa pampublikong um, um, paglilitis kasi alam naman natin na sangkot sa korupsyon na ito ang mga politiko. Kaya tayo nananawagan ng transparency sa, sa investigasyon kasi dapat walang i-cover up, walang pagtakpan ng mga politiko. Kung talagang um, sangkot sa korupsyon, dapat managot.
Samantala, nanawagan naman si Avellanoza sa iba pang mga Pilipino, partikular na sa Central Luzon, na mamulat at makilahok sa mga kilusan na lumalaban sa katiwalian ng pamahalaan, lalo na't nakasalalay sa tuluyang pagputol ng siklo ng korupsyon, ang kaligtasan, dignidad, karapatan at kalayaan ng bawat isa.
Um, bilang mamamayan ay maging mulat, uh, makisangkot at kumilos kasi hindi dapat normal to eh, hindi siya new normal sa atin yung, yung ganitong mga korupsyon. Patuloy na mga lampag ang mamamayan, patuloy na mga lampag ang lahat ng sektor.
Bukod dito, bawat pisong ninakaw umano ay buhay na nalalagay sa panganib at bawat pekeng proyekto ay baha na nakaamba sa maraming mamamayan, partikular na ang mga hirap ng bumangon sa siklo ng kalamidad at kapabayaan ng gobyerno. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.